Magandang buhay! Mga ka-breadwinner at kapensyonado, isipin niyo muna ito. Isang araw, biglang pumanaw ang isang government employee na ilang dekadang naghulog sa GSIS. Ang iniwan niya, asawang naiwan na may maliit na negosyo at mga anak na nag-aaral pa. Natural, aasahan ng pamilya na may tulong mula sa GSIS. Pero sa lumang patakaran, may mga butas. Kapag may trabaho ang asawa, kapag may ibang pensyon, o minsan dahil lang sa isang teknikalidad tulad ng cohabitation o pakikipisan sa iba, nawawala ang survivorship pension. Isipin niyo kung gaano kasakit iyon. Pinaghirapan ng miyembro pero hindi natanggap ng pamilya ang dapat na proteksyon. Hindi ito isang kwento lang. Maraming pamilya ang nawala ng pag-asa noon. Si Aling Rosa, asawa ng isang gurong pensyonado, tumigil ang natatanggap na pensyon dahil nakikitang nakikipisan sa isang kinakasama. Si Doc Ernesto, asawa ng pumanaw na mataas na opisyal sa isang GOCC, kahit entitled sa 50% ng Basic Monthly Pension o BMP, nabawasan ang natatanggap dahil sa pension cap. At si Aling Maria, kahit na may tatlong batang umaasa sa kanya, na-deny ang survivorship pension dahil may maliit siyang sari-sari store. Tatlong kaso, iisang problema, ang lumang rules ng GSIS na dapat sana'y nagprotekta pero sa halip ay nagkulang. At doon nagsimula ang panawagan, kailangan ng pagbabago. Ngayong 2025, sa bisa ng Board Resolution Number 48 Series of 2025, dumating na ang sagot. At hindi maliit na pagbabago ito, kundi isang malaking reforma sa survivorship benefits ng GSIS. Narito ang mga bagong patakaran na siguradong magpapagaan ng buhay ng mga naiwang pamilya. Una, hindi na disqualified ang surviving spouse dahil sa trabaho, ibang pensyon o cohabitation. Dati, ito ang tatlong pinakakaraniwang dahilan ng denial. Pero ngayon, tinanggal na lahat iyan. Kung si Aling Maria ay na-deny noon dahil may maliit na negosyo, ngayon, tuloy na ang kanyang survivorship pension. At kung si Aling Rosa ay tinanggalan ng benepisyo dahil sa cohabitation, ngayong taon, maaari na itong maibalik. Retroactive pa. Inalis na ang cap sa survivorship pension.
Noon, kahit entitled ka sa 50% ng BMP, nilalagyan ng limitasyon. Kahit mas malaki sana rito ang matatanggap na survivorship pension. Ngayon, buong 50% ng BMP ang matatanggap. Walang bawas, walang ceiling. At hindi lang yan. Kung dati tulad ni Mang Ernesto nababawasan ang natatanggap dahil sa cap, ngayon ibibigay na ng buo na naaayon sa GSIS Act. Automatic pa ang recomputation. Hindi na kailangan pang humabol sa GSIS para ayusin. Ikatlo, retroactive ang lahat ng pagbabago. Kung dati kang na-deny, pwede ka nang mag-apply muli. Kung naapektuhan ng cap, aayusin at ibabalik ang kulang. At kung kasalukuyang tumatanggap, automatic na maa-adjust ang benepisyo. Ibig sabihin, kahit ano pa ang sitwasyon ng pamilya mo noon, may pagbabalik balanse ngayon. Walang maiiwan at lahat ay binibigyan ng ikalawang pagkakataon. At para maging mas malinaw kung sino-sino ang saklaw ng bagong patakaran, ito ang pagkakasunod-sunod ng mga kwalipikadong benepisyaryo. Legitimate spouse, entitled sa 50% ng BMP hanggang muling magpakasal. Mga anak na dependent, menor de edad o may permanenteng kapansanan bago ang majority age. Kung walang spouse at anak, pwedeng dependent parents. Kung wala rin, mapupunta sa legal heirs ayon sa batas. Para sa Muslim members, kung may higit sa isang legal na asawa, hahatiin ng pantay. Ngayon, malinaw na kung sino ang may karapatan. Pero, paano naman kung ikaw ay isa sa kanila? Ano ang dapat mong gawin? Kung ikaw o pamilya mo ay kwalipikado, ihanda lang ang application form for survivorship benefit, affidavit of surviving heirs, spouse o guardian, death certificate, marriage certificate, birth certificates ng mga anak, court order o certification para sa guardianship kung kinakailangan, valid IDs. Isumite ito sa pinakamalapit na GSIS branch o online. At kung sakaling na-deny ka na noon o natigil ang pensyon dahil sa lumang rules, huwag mag-alala, may solusyon na rin. Kung dati nang na-deny o nahinto ang application, maaari na itong isumite muli. Maibibigay ang survivorship pension at bibilangin ang back benefits.
At kung naapektuhan ng dating cap, automatic na ang recomputation. Hindi mo na kailangang mag-file ng panibago. Sa madaling salita, lahat ng naiwan noon ay may pagkakataon ngayon at dito nagiging malinaw ang pinakamahalagang mensahe ng GSIS ngayong 2025. Mga ka-GSIS, isipin niyo ang tatlong kwento kanina. Si Aling Rosa na na-disqualify dahil sa cohabitation, si Doc Ernesto na binawasan ng pensyon dahil sa cap, at si Aling Maria na na-deny dahil may maliit na hanap buhay. Ngayong 2025, lahat sila ay may bagong simula. Dahil malinaw na ngayon, ang survivorship pension ay karapatan, hindi pribilehiyo. Hindi na ito mababawasan dahil sa trabaho, ibang pensyon o limitasyon, at ang pinaghirapan ng miyembro, siguradong mapapakinabangan ng kanilang pamilya. Kung malinaw sa inyo ang bagong patakaran, i-comment ang malinaw sa ibaba. Huwag din kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para updated kayo sa mga benepisyong dapat alam ng bawat breadwinner at pamilya. Sa GSIS, ang inyong serbisyo at sakripisyo ay may kapalit na katiyakan para sa inyong mga mahal sa buhay. Hanggang dito na lang. Be safe and healthy at kita-kits sa susunod nating video.